What's up guys? Welcome to my YouTube channel. Just click the notification bell and subscribe. Magandang umaga sa inyo. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Amerikano at Hapon. But una, unahin natin na sa panahon ng Amerikano. Sinakop tayo ng Amerikano sa taon ng eighteen ninety-eight sa pamumuno ni Almirante Dewey. Si George Dewey naman ang unang ang siyang namuno sa pagdating ng mga Amerikano. Sa pagsakop sa atin ng mga Amerikano ay nagbago rin ang, wika, ang ating wika mula sa katutubong wika patungo sa wikang Ingles. Ang mabuting naidulot ng mga Amerikano ito ay nagkaroon ng sistema ng edukasyon sa Pilipinas, ngunit sa pagtuturo ito, wikang Ingles ang ginagamit. At ang mga pangunahing naging silbi bilang guro ay ang mga Amerikanong sundalo na tinatawag din na Thomasites. At sa layunin ng batas ni Schurman bilang seventy-four noong ika twenty-one Marso isang libo't siyam na raan isang taon, wikang Ingles ang gagamitin sa pagtuturo sa edukasyon at, at ito ang hindi magandang naidulot sa pananakop sa atin ng mga Amerikano pagdating sa wikang pambansa, sapagkat hindi natin nagagamit ang ating sariling wika na kung saan ay Tagalog. At nahirapan rin ang mga mag-aaral sa pag-intindi ng wikang Ingles. Nagkaroon ng suliranin pagdating sa wikang pambansa. Ayon kay Caleb Salibi na mas makakabuti kung magkakaroon ng hango mula sa katutubong wika nang sa gano'y maging epektibo at malaya ay ang, ang paraan ng edukasyon sa ating bansa. Ayon naman kay George Butte, kailanman hindi magiging wikang pambansa ang wikang Ingles sapagkat hindi ito ang wikang tahanan. Nabanggit din niya na ang dapat sa gawing wikang pambansa ay ayon sa vernacular na karaniwang wika na ginagamit sa pang-araw-araw ng mga Pilipino. Ayon naman kay George Bocalbo, naniniwala na sa pagtuturo ay dapat dialektong lokal. At yun lamang, un- uulitin ko lang po lamang ang mga naiambag ng mga, mga Amerikano pagdating sa wikang pambansa. Una, edukasyon. Ngunit ang hindi magandang naidulot nito o di magandang naidulot ng di mabuting epekto ng pagsakop sa atin ng mga Amerikano pagdating sa wikang pambansa, ayan yung ang hindi natin nagamit ang ating sariling wika. Yun lamang po at maraming salamat.
Ngayon, dumako naman tayo sa, sa kasaysayan ng ating wikang pambansa sa panahon ng mga um, Hapones. Ngunit bago tayo tumungo sa ating talakayan, magnilay-nilay muna tayo kung ano nga ba ang nangyari sa panahon ng mga Hapones sa kanilang bansa. Bago, na, bago pa man tayo sakupin ng mga Hapon ay may mga iilang pangyayaring naganap mula sa kanilang bansa. Problema na ang tinatalakay ay ang matinding depresyon na siyang na naging sanhi upang ang bansang ito ay lumugmok mula sa kahirapan. Kaya't kinakailangan nilang manakop upang tumugon, tumugon sa kakulangan ng kanilang pangangailangan. Alam niyo ba, noong November twenty-six, nineteen forty-one, nagsimula na silang maglakbay patungo sa Hawaii. Ang target nila ay ang base militar ng Estados Unidos na nasa Pearl Harbor. At noong December seven, nineteen forty-one, inatake ng pwersang Japan ang Pearl Harbor. At noong Disyembre eight, eighteen forty-one, ay nineteen forty-one, nagdeklara naman si President Roosevelt laban sa Japan. At sa taong ring ito, sumalakay ang mga Hapon sa ating bansa makalipas ang sampung oras na pagpapasabog sa Pearl Harbor. At noong May five, nineteen forty-two, tuluyang nasakop ang Pilipinas ng mga Hapon. Mula na sa Ordinansa Militar bilang thirteen, ginawang opisyal na ang wika ng Pilipinas ay Tagalog at Nihongo. Ang, sa pagkakaalam ko po, ang Nihongo ay salita ng mga Hapon. Sa panahon din ng mga Hapon ay tinaguri ang gintong panahon ng wikang pambansa ang panahon ng mga Hapon. Malaya nating nagagamit ang pansariling wika na Tagalog mula sa panitikan, pakikipagtalastasan at nagagamit sa pang-araw-araw. Kilala ang Hapon bilang Little Giant, isang maliit na bansa, ngunit may pambihirang lakas, lalong-lalo na sa pamahalaang aspeto. Kung merong mang magandang naidulot ang pananakop ng mga Hapon, Hapones, ito ay ang mga mas binigyang diin pansin ang wikang Tagalog, bagamat itinuturo rin ang wikang Nihongo. At ang masamang naidulot naman ng mga Hapon sa atin pagdating sa wikang pambansa, ito ay ang pagtigil sa paggamit ng wikang Ingles, at pagdating naman sa hanap buhay ng mga Pilipino, ito ay natigil dahil natakot sila na makita ng mga Hapon sapagkat sila ay sapagkat kapag sila ay nakita, tiyak na sila ay papatayin. At yun lamang po. Maraming salamat.
Guys, welcome to the part of my video. Please keep me watching. Okay, good morning class.
Good morning po, teacher.
I'm your math teacher and today I'm gonna teach you the four basic math operations, which is the addition, subtraction, multiplication, and division. But first, let's have an example. For example, two plus five is equals to five. An addition is, is used
By summing the two numbers or more.
So two, two plus five is equals to, okay, class, please count. five plus two is equals to
Seven po.
So very good. It's seven. Another example. Hmm. five plus five is equals to five plus five. Okay, class, please be count. five plus five is equals to
Equals ten po.
You're correct. It's ten. Now, I'm gonna call you somebody, somebody in this class, and then I will put the numbers equation in this blackboard. No, I don't think so. So, please get be ready, guys. Okay, for number one, who wants to answer? Class.
Me po, Angeline.
five plus seven. Okay, you, Angelina, please come over here and answer number one, five plus seven.
For number one po is five plus seven is twelve. And for number two, ten plus two is equals to also twelve.
Okay, very good, Angeline. Okay, class, thank you for participating for today, for today lesson. So, let's see you tomorrow.
Thank you po, teacher.
Bye-bye! Guys, inyong natuklasan ang aking dula-dulaan mula sa panahon ng mga Amerikano. Ngayon, dumako naman tayo sa panahon ng mga Hapon.
Hindi ko mawari ang iyong sinasabi.
Ikaw, kamusta ka? Ah, ganun ba? Okay.
Later.
Paggamit ng mga Pilipino sa wikang Tagalog sa panahon ng mga Hapon.
Uy, Mari, Mari, alam mo yung bagong balita? Ano ni June, ano yung bagong
Balita, yung sa kapitbahay natin. Anong tungkol sa kapitbahay natin? Ano? May dinala daw na ano, hapon sa bahay nila. Ah, ganun. Tara, puntahan natin. Tama po, maraming salamat po sa pagpapanood ng aking video at sa dula-dulaan. Maraming maraming salamat!